Wala namang kinakatakutan na talaga ngayon tong mga O L A agent. Sa totoo lang, no? Meron nga yung O L A agent na pinopost yung mga biktima at sinasabi niya malakas daw sila sa gobyerno. At meron din mga nananakot, nagbabanta na magsumbong ka sa pulis, magsumbong ka sa N B I, mga wala namang kredibilidad yung mga yan. So, it means na talagang kailangan magkaroon ng uh, imprisonment penalties itong mga O L A agent na to para matuto lang at para tumigil na sa ginagawa nilang kabalbalan. Welcome back! Alright! Magandang gabi po sa inyo lahat at ito pong muli ang inyong lingkod, Ka Johnny. Uh, maglalambing lang po ako sa inyo bago natin simulan ang ating tatalakayin ay paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, papakita ko sa inyo yung mga sample na talagang wala nang kinatatakutan itong mga O L A agent. Kahit ma-raid ang mga yan, eh sasabihin lang ng mga yan, mare-raid kami, oo, pero makakalaya rin kami dahil hindi naman ganun kabigat yung magiging parusa sa kanila once na nagkakaroon ng hatol yung judge doon sa korte. At sa madaling salita, so far, kung ano man yung nabanggit doon sa hearing kahapon na parang magkano ba? Maaaring hindi natin alam kung ano man yung nasa likod, kung bakit ganito kalalakas ang loob ng mga O L A agent na mangharas ng mga kliyente kahit may batas na umiiral para sa fair debt collection pra- practices na ginawa na memo ng S E C. So pakita ko muna sa inyo yung mga example na talagang kahit ang mga pulis at mga N B I ay tinatanggalan nila ng kredibilidad. Ito, ayon sa post na yan, no, nakita ko lang yan na sa isang O L A Victims Group Community, no, sa isang page. Uh, dakila ko tangera at palamunin ng mga lending. Anong uh, ano sinabi doon sa email? Ito, oh. Pulis at N B I, mga wala ng kredibilidad dyan. Pera-pera na lang yan. Wala ka nga pang bayad ng utang mo, di ba? Kunwari ka lang nila i-entertain pero hindi nila tatatrabahuhin yung complaint mo. Engot ka, humanda ka, mas matindi kahihiyan ngayong araw, di ba? Sinasampal ng harap-harapan ng mga ahensya ng gobyerno nitong mga O L A agent na abusado. Totoo lang. Kakalungkot mang isipin pero hindi lang naman kasi ang N B I o ang mga pulis ang dapat kumilos dyan kung kayo may mga complaint. Kasi once na ma-raid, tandaan ninyo, kailangan nyo rin dumalo pagka nagkakaroon ng mga ano, yung mga initial investigation o primary hearing, mga ganyan. Tandaan nyo ha, hindi porket na-raid eh kampante na kayo. Kaya yun ang problema natin dyan eh. Then ito pa yung sinabi ng ibang mga O L A agent na nagte-text doon sa mga kliyente nila.
Sabi ng uh, client, magpo-post kayo ng fake news tapos mamama, mamamatay tao talaga, may Gmail ba kayo? Mag, mag-report na din kasi ako P N P, A C J, S E C at N P C. Ito yung sabi nung O L A agent, mag-report ka, walang pipigil sa'yo. Haha, kahit saang ahensya ka ng gobyerno magreklamo dito, dito lang din ang bagsak mo, bobo. Hahaha. Itong kumaretiyahin mo, sisingilin ko, tignan natin tigas ang mukha mo. Diba? At ito yung isa sa pinakamatindi na nakita ko, no? Mga kajani, hindi sa hindi sa inaano ko kayo, pero mas matindi itong ginawa ng O L A agent na to na i-report natin. Totoo lang, i-report natin itong O L A agent na ito na kung saan ay nagko-comment din siya ng hindi magaganda doon sa mismong Facebook page niya. Okay? Sa mismong Facebook page niya, talagang harap-harapan yung ginagawa niya doon sa mga comment section, doon sa mga kliyente, doon sa mga nagko-comment sa kanya na may mga biktima rin ng O L A. Ito sabi niya, oh. Ito yung comment niya sa isa. Nahuli ba kami? Ngayon, ang sagot niya ulit, five years na ako dito, di kami nahuhuli. Malakas kapit namin, ingot ka ba? O, di ba? At sumagot naman yung isang O L A victim na nakikipag-debate dito sa O L A agent na ito na walang magawa sa buhay kundi manira ng mga tao. Hello, abogado yan ng company nyo. Hindi ka kasali sa nagbabayad sa kanila. <laughs> O, diba? Tapos ito pa, nag-comment pa isa na, Tino, pakilapag name ng company muna, five years ka na pala. <laughs> Ayaw naman niya sabihin kung saan company ng O L A siya, di ba? Tapos ito naman sinagot niya, uh, kwento mo yan eh ha, maghanda ka ng two hundred fifty k pang piyansa mo. Sorry, may abogado kami. Abogado lang namin haharap sa inyo, hindi kami. Ingot ka ba? Di ba? Ganyan. Kaya ako din nakikipagsagot sa mga O L A agent na nagpo-post sa mga comment section. Hindi ako nakikipagsagot. Pinababayaan ko sila dyan. So, yun nga, sabi ko sa inyo, pag mga ganito, mas matindi na talaga. Talagang malalakas na ang loob ng mga O L A agent na yan na mangharas, mamahiya sa social media. Dahil nga, walang kasong, ay, walang hatol o penalty na imprisonment. Kung meron ganon, sigurado pag nakulong yung mga yan, sigurado dapat taasan, hindi lang isang taon. Sa mga ganitong klase ng mga O L A agent na nagtatrabaho sa mga ganyang klaseng abusadong O L A, di ba? At isa pa, na may nabanggit doon sa hearing ng Senate na nalalaman din daw nila yan ng mga empleyado ng S E C dahil nanonood daw sila sa mga O L A vlogger, lalo na yung Tapal system na panoorin niyo maigi na yung sa part ng uh, forty minutes yata something, doon yata binanggit ni ng attorney ng S E C na oh, nalaman namin yung Tapal system, system dahil sa mga vlogger na pinapanood namin sa mga sa mga YouTuber. So it means maaring kilala, kilala nila ang mga katulad ko, sila Boss Rai, yung ibang mga O L A vlogger na nag-i-explain kung ano yung mga nangyayari sa mga biktima ng O L A.
Di ba? O, maaaring ganon. So alam nila na kapag tayo gumagawa, bakit wala rin silang ginagawa aksyon? Naghihintay lang din ba sila ng magko-complain? Sa bagay, that's the due process, wala akong magagawa. At tayo mga nagko-complain, ayaw naman ng magsegunda o ayaw sumunod agad na mag-file ulit ng mga reklamo para sundin, na sun, sundan ulit yung kanilang mga complain. Yun kasi ano eh, sasabihin ko sa inyo, real talk lang. Kapag kayo nag-complain at kung hanggang sa simula lang kayo, huwag na kayong umasa na magkakaroon kayo ng justice na hinahanap ninyo. Kasi once na nag-complain kayo, hindi lang sa complain, hindi lang sa raid, ah, marami pang proseso yan dahil due process po ang unti-unting pag-iimbestiga ng korte. And then kung ano man kung yung katotohanan sinasabi na magkano ba, kasi nga di ba yung huli yung na-dismiss, biglaan kasi wala naman ako makitang uh, problema maliban doon sa hindi nagpupunta yung mga complainant. Hanggang doon lang ang nakikita kong uh, dahilan kung bakit na-dismiss yung kaso. And then paki-report na rin po itong O L A agent na ito na si Martino de la Cruz. Ilalagay ko po yung link sa description para matanggal na po yung kanyang Facebook page. At uh, magtigil ito, manahimik na, no? Sigurado nanonood to. Kasi gusto na rin daw niya maging vlogger eh. <laughs> O, report pro report pro <laughs> report profile. Pindutin niyo yun sa may gilid niya, ha. Yun sa kanyang message, pindutin niyo yung tatlong tuldok. Tapos, report profile. Then, what do you want to report? Again, something about this profile. Why are you reporting this profile? Harassment or bullying. And then, you selected, pwede mo naman, pwede nyo naman po siyang i-block. At pwedeng hindi. O i-hide lang para hindi nyo na makita kung ano yung mga pinopost ng taong ito, ng profile page na ito. Then done. Okay? So yun. Medyo, sa totoo lang, no? Uh, hindi maganda talaga yung nagiging imahe ng ating mga ahensya ng gobyerno kung sila mismo ay sinasampal ng harap-harapan nito mga abusadong O L A agent. Ako ay para lamang sa mga biktima ng O L A na tutulungan natin at uh, <clears throat> sinusuportahan natin para maibsan yung kanilang mga problema, yung kanilang mga stress at anxieties at depressions. Yun ang dahilan kung bakit po kayo dito, dahil napagdaanan ko rin naman po yung mga napagdaanan ninyo. Parehas lang sa inyo kung ano man po yung naranasan nyo ngayon. But the problem is, uh, mas maaga lang akong na, ano, mas, mas maaga lang akong nagising na hindi umabot sa ganong klase ng tapal system at hindi ako umabot ng talagang as in sobrang depression dahil mas naisip ko na mas kailangan ako ng mga tao at ng mga mahal niyo sa buhay. Lagi niyo isipin niya na hindi naman kasi katapusan ng mundo once na nabaon kayo sa utang dito sa mga O L A. Ulitin ko, walang nakukulong sa utang. Kaya mas mabuting iwasan nyo na lang sila. Baka akala nyo nakakatulong sa inyo yung maliit na halaga, pero bandang huli malaking problema. So sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Maraming pong salamat at hanggang sa muli.